Ating bayan. Pero anong nakikita natin ngayon? Ang nakikita natin ay ang militarisasyon ng ating bayan. Ang pagpapasok ng mga Amerikano sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Ang paglalagay ng factory ng armas sa ating bansa. Anong sinabi ni President Trump noong meeting nila? Ang sabi ni Pre- President Trump, they tilted towards the China. And, anong sinabi niya? Naayos namin yon. And now it is tilting towards the United States. Ano ibig sabihin ng tilt? Di ba sumasandal? Anong tilt sa Tagalog? Kuya? Kumikiling. Kumikiling na ang ating foreign policy papunta sa U S. Hindi ko word yan. Hindi ko salita yan. Na, napanood natin yan na sinabi. Kumiling ang Pilipinas sa Amerika. Hindi tama yon. Kasi ang nakalagay sa ating konstitusyon ay independent foreign policy. Ibig sabihin, wala ka, hindi ka kikiling. Tatayo ka sa sarili mong paa. At ano ang ginagawa nila sa West Philippine Sea? Nakikipaggirian sila sa China. Meron tayong arbitral award. Sinasabi sa atin, atin ang West Philippine Sea. Ang dapat natin gawin, ano, dalhin yan doon sa Beijing. Pag-usapan natin ito. Amin ang West Philippine Sea. May arbitral award. Hindi yung makikipaggirian ka doon sa dagat. At anong sabi niya ngayon? Sa girian ng teritoryo ng Cambodia at Thailand. Ang sabi niya, tutulong ang Pilipinas para magkaroon ng kapayapaan doon. Pero anong ginagawa niya sa bayan natin?
Tinutulungan niya ang interes ng dayuhan, interes ng ibang bayan na makipaggirian sa ibang bansa. Kaya sinasabi ko, hindi ko lang alam kung napapansin niya, iba ang sinasabi niya ngayong araw na ito at iba din ang sasabihin niya sa susunod na linggo, sa susunod na buwan. Habang lumalala ang kalagayan ng ating bansa. Lagi akong tinatanong, ano bang magagawa natin, Inday Sara? Ang magagawa natin ay magkaisa tayo. Sabihin natin sa pamahalaan, maraming maling polisiya. Dapat ninyo itama. Unang-una na, hindi ninyo kami pwedeng sabihan na magtiis na lang kami at new normal na yan. Hindi ninyo kami pwedeng sabihan na wala na tayong magagawa. Dahil, bakit? Ganito ang bansa ng Korea. Hindi perfect, pero madaming maayos. Bakit? Alam nyo, pumunta ako, diba? Nag, nakisama ako sa Filipino community sa The Hague. Pumunta yung mga tiga-Europe. Pumunta kami sa Australia. Pumunta kami sa Qatar. Pumunta kami sa dito sa inyo, sa South Korea. Ang susunod namin ay sa Kuwait. Wala pang date. Hanggang ngayon. Wala sa kalingkingan ng lahat ng bansa na ito ang Pilipinas. Dahil walang nagmamalasakit na magsabi na pilitin natin ibangon ang ating bayan. Na hindi pwedeng okay na ito. Bayan ito ng mga anak natin. Patapos na tayo. Anong edad ko? twenty-eight.
Uy, sandali. Kahapon ba? Kahapon, nagsakay kami ng international taxi. So, yung Koreano na driver, marunong siya mag-English. Pero hindi kami nagsabi kung sino kami. Hindi kami nagsabi sa kanya. Basta nagpa-drive-drive lang kami sa mga kailangan namin gawin.
Overheat.
Sabi nung ano, taxi driver, ah, may asawa na ba daw ako?
Kailangan pala dapat nagka ng payong. Ang init. Overheat eh. Ayaw nang mag-ano. Kaya nagtigil ako.
<laughs> Sabi niya, may asawa na ba daw ako?
Ayaw nang mag-ano.
Ayaw na.
Tapos sabi ko sa kanya, wala, uy, twenty-eight years old lang ako.
Kaya hinabol ko mga picture na lang ako isa. Magpapahinga ko muna.
Oh, twenty-eight years old lang ako. Patapos na ako sa mundo na ito. Yung anak ko, eight years old pa lang. Ayaw ko na iiwan yung bayan natin na magulo. Na ang mga bata hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Na ang mga tao ay walang oportunidad sa trabaho. Gusto natin ang bayan na hindi tayo kailangan umalis dahil sa pangangailangan. Aalis lang tayo dahil kagustuhan nating umalis. Ayaw natin ng future na kailangan nating iwanan ang ating mga anak. Kasi dito sa bayan natin sa Pilipinas, walang trabaho, walang kita, walang oportunidad. Ayaw natin yun. Ayaw natin na mag-iwan ng lubog sa utang at hindi maayos na Pilipinas sa ating mga anak.
Picture na ako.
Yan yung kailangan natin ipaintindi sa mga tao na nag, nag magsi-State of the Nation Address, yung mga kasamahan niya doon, magpapalakpakan sa lahat ng sinasabi niya na hindi naman natin nararamdaman doon sa ating mga barangay, doon sa ating mga tahanan. Kasi kahit ano pa man ang sabihin nila, yung mga picture nila, yung mga numbers nila, mga sulat nila, hindi natin nakikita.
Sa ating mga komunidad. Kailangan natin ng mas maayos na pamamahala sa ating bayan. We deserve better. Hindi kami ang sasabihan, hindi tayo ang sasabihan na okay na yan. Ganyan talaga yan. Hindi pwedeng ganyan ang sagot ng gobyerno. Alam nyo, kahit saan ako pumunta, yan ang sinasabi ng taong bayan sa akin. Pero paalala ko lang sa inyo, hindi ito trabaho lang ng isang tao, ah. Trabaho ito ng lahat ng Pilipino. Lahat kayo dapat may pakialam sa kung anong nangyayari sa ating bayan. Dahil lahat tayo, lahat kayo may anak. Kayo lang. Dalaga pa ako. Dito sa Korea. twenty-eight years old lang ako. Dahil lahat kayo, lahat tayo may anak. At lahat yon, lahat sila nandoon sa Pilipinas. Ayaw natin na ang ating mga anak ay tulad ng pinagdadaanan natin, nabubwisit sa araw-araw na
Tinuturo ko si Robin.
pangit na kalagayan ng ating bansa.
Kita mo?
Ang gusto natin, hindi na, hindi nila pinoproblema ang sweldo, ang pagkain, ang kung ano pa yung kailangan na pambayad ng upa, pambayad ng kuryente, pambayad ng tubig, pambayad ng lahat. Ayaw natin na ganon ang kanilang kinabukasan. Ang gusto natin na kinabukasan para sa ating mga anak ay
Kita mo? Saan kaya kayo?
may bonus, ang laki ng bonus ko sa sweldo ko, saan kaya kami mamamasyal? Ganon ang gusto natin na kinabukasan ng ating mga anak. Yung mga pangarap natin para sa sarili natin na hindi natin magawa dahil kailangan natin maghanap buhay. At kailangan natin kumayod. Limang be, lima ang trabaho.
Sa may sticker.
Anim ang trabaho.
Oh, ito yung Tinaas ko.
Totoo yun. Mahal talaga. Mag-asawa, sir. Yan din ang sabi ng asawa ko sa akin.
Pulis na may mga bike.
Kaya minsan hindi ako nagsasabi ng totoong gastos, sir, sa kanya.
Bahay-bahay kubo.
Mahal daw ang, ano, mahal daw ang, four thirty na daw. Okay. So, interim release jurisdiction sa I C C. Sa bayan natin, huwag nating tigilan ang paghingi sa pamahalaan ng karapat-dapat para sa taong bayan at sa ating bansa. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Duterte! Duterte!
Ladies